Sa C C T V footage na ini, mahihiling ang nagdadalagan na duwang behikulo sa magkaibang direksyon na parehong paparani sa intersection sa Purok one C, Barangay Dinoronan, Daraga Albay, alas sais bente singko, Kasubanggi. Imbis na pumundo o magluway-luway sa nasambit na porsyon, parehong nagdurdiretso ang duwang behikulo na nauli sa salpukan. Basado sa investigasyon, haling Libon, pigbabaybay kan utility van ang tinampo pasiring sa Barangay Peña Francia kan parehong banwaan. Mantang pigbabaybay man kan pick-up ang bypass road hali sa Maharlika Highway sa Barangay Malabog pareho man na banwaan, asin mapasiring kuta sa Misamis Oriental, Cagayan. Sigon kay Police Master Sergeant Jasper Manrique kan Daraga Municipal Police Station, depensa sa inda kan duwang imbweltong motorista, dai subot kan mga ininari paro ang kada saro, dara naman kan kakulangan nin signages.
Ito kasi, usually, base doon sa mga dating incident na nangyari, parating depensa, parating naririnig ko sa mga drivers, hindi nila nakikita yung approaching vehicle. Parang nagiging blind intersection to sa kanila. Kasi ito yung galing dito, may residential house dito. Ito naman, because of this residential house, eto, natatakpan yung galing dito.
Wara man na nakulugan sa insidente, mantang nagkaariglo naman ang ambos lados. Sigon kay Kagawad Alberto Millena, ngunya na taon haros sunod-sunod ang nanunutaran nindang diskwedo sa nasambit na porsyon. Katunayan, nagbugtak naman da sinda nindugang na signages duman, alagad pinahali subot kan D P W H.
Pinakaagan mi ang ki mga signboard, halos mag-ibong-ibong na ano, igwang signboard. More than mga one month, warang pangyayari, walang aksidente. Nung pinali kan D P, yun, sunod-sunod na naman sa aksidente. Kaya ora kami magiginibo.
Katakod kaini, nangapodan ang otoridad sa mga motorista, urog na sa mga dai kabisado ang dalan na perming maging alerto asin magbalo nin dobleng pag-iingat ngani makaibitar sa diskwedo. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.